Abangan mo lang, bakit mahulog. Doon ka sa kabila. Tara na, uwi tayo.
Tara na. Shay.
Ano ba mahulog, abangan mo.
Shaira. Shaira. Tara na.
Tara na, uwi na tayo.
Tara na, tara na. Tayo.
Ang tao.
Kaya tayo nakali, Shaira. Oo, papa mo.
<laughs> Ay, may nadaan. Tara na, uwi tayo.
Tara na. Tara na.
Hey!
Tara na. Shay! Tara na. Yun, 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 yun. Wala, oh.
Tabi dyan. Talon.
1, 2, 3, talon.
Uwi na tayo, oy!
Shaira.
Napapagawa tayo kay papa mo ng ganyan, dali. Yung tsinelas niya. Napapagawa tayo ng ganyan kay papa mo. Yung tsinelas niya nahulog.
Sino sa banda? Tara na. Tara na.
<clears throat> Tara na.
Tara na.
O, iwanan na yan. Iwanan na. Dali, mauna na kayo. Mauna na kayo. Bye-bye na. Bye-bye na. Bye-bye.
Iwanan natin yan eh.
Talon.
Tara na.
Talon na. Oo.
Tara na kasi bagal mo daw eh.
Mauntog kayo, ha? Tama na yan. Tara.
Pawis na pawis na kuya. Pawis na ligo naman.
<laughs> Tara na, uy! <laughs> Enjoy na enjoy siya. Oy!
Ano na? <laughs> Ayan na, tara na.
Uy na, dyan ka naman. Tara na, uy!
O, iwanan nyo na, di mauna na kayo doon, mauna na kayo. Iwanan na yan. Ninit, uwi na tayo. O, di, uwi na tayo, yan na, o, uwi na. Ninit, ano, Ninit? O, huwag dyan, huwag dyan, huwag dyan. Huwag dyan, may aso dyan. Uy. Ah. Bye-bye. Alis na kami, dyan ka na lang. Uy. Ta.
Bye-bye!
<laughs>
Uy! Uy, dun yung bahay!
Hey. Ta.
Tara na, iwan na natin yan.
Bye-bye. Uy. Ano ginagawa mo dyan?
Sasaraw na siya. Uy!
Tara na. Bye-bye. Uy. Ang kulit.